Hi guys! Welcome to my vlog! At ito naman guys, ang dapat kainin at yung mga bawal kainin kung may PCOS or kaya yung sinasabi natin polycystic ovarian syndrome. So ito ang leading cause ng infertility ngayon, ang PCOS. Ang number one ng problem ng infertility kung bakit mahirap mabuntis ang mga babae ngayon nang dahil sa PCOS. Yung mga endometriosis na kagaya ko, medyo mas kukunti pa, <laughs> mas madami talaga ang may PCOS. Meron ding mga iba may mga PID o kaya yung pelvic inflammatory disease, PID. O kaya naman mga problems, mga simple lang mga black fallopian tube, yung mga cervical erosion, ganun. At ang pinakamadami talagang cases kasi is PCOS. Bakit? Kasi sa lifestyle natin. So, ito nga yung mga dapat nating iwasan at dapat nating kainin. So, umuna natin yung mga dapat nating iwasan, mga bawal kainin ng may PCOS. Number one is yung mga processed food. Okay, yung mga nabibili natin sa tindahan, puro processed food, ang daming preservatives, sugary, okay? So, yung mga preservatives na yan, nagko-contain siya ng estrogenic food. Okay, meron tayong estrogen sa katawan, which is good. And then, nakukuha din natin ang mga good estrogen sa mga ibang pagkain na natural, like tofu, ganyan, super rich siya ng estrogen. But yung mga nakukuha natin na toxic estrogen ay from processed food kasi yung mga preservatives at yung mga nilalagay nila, yung mga chemicals diyan. At hindi lang yung mga preservatives, it contains too much fat and then of course it can cause us to gain weight. So tataba tayo. And then sugar, tataas yung sugar din natin. At ang unang dahilan kasi ng PCOS ay mataas yung blood sugar natin, yung insulin. Okay, number two, avoid natin ang sugar. As I said, yung mga sugary drink, sugary, what's that, desserts natin na paborito natin. So, it worsen yung symptoms ng PCOS. Oh, di ba? Yung mga lagi tayong mainitin ang ulo, nasakit ang puson, and then moody tayo, and then yung mga, ayan, lilid din sa hormonal imbalance. As I said nga, yung pinakaunang dahilan ng PCOS ay yung sa pagra-rise ng blood sugar natin. So, avoid natin yung mga sugary food. Next is yung mga refined carbohydrates. Ano yung mga yan? Yung mga white rice, and then yung mga pasta natin. Yun, yung mga yan, refined carbohydrates. Kung hanggat maaari, pwede nating palitan ng grains, yung mga beans, yung mga more on protein, mga whole grains, ganyan. And more on protein siya, not carbohydrates. Kasi ang carbohydrates din, guys, is nakakataba nga, and then it convert to sugar. So, the same din yung carbohydrate at sugar. Kasi yung kung madami tayong kinakain na carbohydrate, especially ngayong white rice, magko-convert yan sa katawan natin ng sugar. So, the same na, as I said, ang PCOS, tataas yung resistance natin ng insulin. The next is high glycemic index foods. Ano yung mga example ng mga yan? Yung mga cereals, yun, mga yan. At yung mga, ano na ba yun, yung mga breakfast natin, yung mga full of sugar na, yung oats na may mga kasamang sugar, ganyan. And yung mga potatoes, o yung mga mahihilig sa french fries dyan, burgers. It's the same, contains of carbohydrates, right? And then, carbohydrate and sugar, nag-combine lang. So, the same reason, kasi ang pangunahing dahilan nga ng PCOS ay yung insulin natin. So, magiging resistance tayo sa insulin. So, avoid natin ang mga to. Next is caffeine or yung mga, what's that, energy drink. Yung mga energy drink natin, eh, meron din caffeine na meron dyan, na content dyan. Kaya nga, nagbubus yung energy natin. Kaya nga energy drink, okay? So, it's the same contents of sugar, right? And then, ang caffeine kasi, guys, magli-lead din yan sa hormonal imbalance. Kaya nagiging whack yung period natin, nagiging irregular yung period natin. Yung mga PCOS, meron ding regular ang period. Hindi lahat ng PCOS ay irregular ang period. And ayun nga, meron kang PCOS kahit regular yung period mo. And then, red meat. Avoid natin ang red meat kasi it increase inflammation or parang nagko-cause ng inflammation sa atin. I-substitute natin, kumbaga yung red meat, papalitan natin ng isda. O kaya chicken and egg, those are healthy. And then, yung carbohydrate natin, papalitan natin ng mga lentils, yung mga whole grains, and then yung mga beans, yun ang ipapalit natin. And then, instead na coffee o kaya energy drink ang inumin natin, papalitan naman natin ng mga fresh squishy juice. O kaya kahit yung mga lime water lang, okay, kuha lang tayo ng 1 cup water, squeeze natin yung lime, that's it, and inumin natin. And then, better to drink it in an empty stomach kasi maganda ang vitamin C na absorption sa morning. Or kaya yung mga calamansi juice, right? Lagyan lang natin ng ice kung gusto natin ng malamig. And then konting sugar lang. And sana hanggat maaari, huwag tayong gagamit ng refined sugar, yung white sugar. And gagamit tayong mga organic brown sugar. O kaya we can use honey na lang, mas okay. And yun. And then that's a refreshing na. Hindi na kailangan ng coffee o kaya energy drink. I know, minsan talaga kape nang bumubuhay sa atin, di ba? Pero maganda ang coffee, healthy din yan. Pero dapat yung pure. Yung puro na kape na walang sugar, okay? Huwag yung 3-in-1. And at least, paminsan-minsan lang okay. Pero too much coffee kasi is, it increase yung inflammation din natin and it leads to hormonal imbalance sa atin. So, ang tanong, paano ba mabuntis ang PCOS? So, ang suggestion ko dyan guys, ang PCOS din kasi guys is merong mga maliliit na cyst sa ovary natin. At yun yung nagbablock doon sa ovary natin para sa pag-matured ng egg. Kaya hirap mag-matured yung egg natin. So, kaya hindi tayo nabubuntis kasi walang nare-release na egg. Walang nagmamatured na egg, kaya walang nabubuo. Kaya yung mga PCOS, kapag nag-bleed ang mga yan, minsan talaga hindi talaga nag-ovulate. Ang tawag dyan is a bleeding without ovulating. Kasi nagbi-bleed lang sila without matured egg. And then, ang ginagawa namin dyan guys, ang dami ng nakaranas nito. You can browse the testimonies and feedback sa Facebook page namin. Ito siya. I-browse nyo yan, yung mga castor oil hot pack. You can do it in your own. You can buy a castor oil sa labas and then pwede kayong mag-apply ng hot pack o kaya mag-DIY kayo. Ingat-ingat lang kasi baka mapaso kayo. Kasi ang benefits ng castor oil talaga guys, it's a healer. It's an inner, what's that? Nakaka-heal siya kahit inner parts yung gusto natin i-heal. At least mas-shrinks yung mga cyst na yan para syempre kung mawawala yung mga cyst na yan, magiging maganda yung pag-matured, paglaki ng egg natin. At yun, mangitlog tayo kasi kapag hindi tayo mangitlog, hindi tayo mabubuntis, walang mabubuo. So, yun talaga, mag-castor oil hot pack para ma-shrink yung mga Cyst natin dyan sa ovary at mag-mature yung egg natin at ma-regulate din yung mens natin. Thank you so much for watching, and I'm uploading short videos also if you wanna check here in my YouTube channel. Short video I'm uploading every day. And then the same din ang topic natin, tips para mabuntis. Thank you so much. Bye-bye. And if you are new here, you can subscribe and then click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong videos. Bye!